Si Tatay Ray Medrano, nagsasuffer po siya ng chronic arthritis or gout problem na talagang makapapansin niyo po ang kanyang kamay is talagang para siyang na-stroke, pero hindi naman siya na-stroke. Ay, stroke din siya. So, stroke din siya. So, stroke patient din si tatay. Tapos, nagdadialysis na rin po siya. Mataas din ang kanyang sugar. So, sa ibig sabihin, sama-sama na. This time po, pwede pong ano, patatayuin po natin si tatay ng walang Synergreen. Sige po. Alalayan niyo lang po. Ipapakita lang po natin. So, si tatay, hindi talaga kayang tumayong mag-isa. Oh, okay na po, okay na po. So, ibig sabihin, hindi niya talaga kayang tumayong mag-isa just to prove. This time po, painumin ko po siya ng tatlo ang gagamitin ko sa kanyang Synergreen and dalawang gluta. Kasi medyo extra weak si tatay at kailangan talaga na makita, na maramdaman niya kung gaano kalakas ang power ng Synergreen. So, i-post muna natin sandali. Yan. Okay, pakian muna natin. So, ayan na po si tatay. Si tatay po, painumin na po natin siya ng dalawang gluta. At ito pong nasa baso na to, content po ito ng tatlong Synergreen. Sige tay, inumin niyo na po yan. Ito na ang pinakatubig mo. After mo po inumin yan, bibilang tayo ng 20 seconds. Masarap. Masarap po yan. Hindi yan lasang damo na kagaya ng iba. Tama ba, tay? Dito na po tayo sa 20 second challenge. Mag-start na po ako magbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pero ang barley, lasang damo. Ang Synergreen namin, walang lasang damo. Tama po.
Lasang juice.
So, nasa 20 seconds challenge na po tayo. So, ito na po yung moment na patatayuin natin si tatay. So, sige po, tay.
Oh my God!
Pansinin niyo kung gaano kalakas si tatay tumayo.
Oh my God!
Sige po, tay. Lakad ka po. Ayan po. Si tatay po ba ay nakakalakad na ngayon? Naniniwala ka na, tay? Na ikaw ay mapapalakad? Nakita niyo po, hindi ko pa siya binibitawan kasi nga, hindi pa, nasa 20 seconds pa lang tayo. Pero later on, bibitawan ko po siya. Tay, kumusta ang pakiramdam mo, tay? Mas lumakas ka ba? Anong pakiramdam? Parang bagang nagkaroon ka ng muscle sa katawan? Yes. Yan po ang power ng Synergreen. Tatlong sachet lang po yan, dalawang Gluta Deluxe. Kaya ang mga wala ng pag-asa sa buhay na kagaya ni tatay, magkakaroon ng pag-asa. Pero tay, pag nakalakad ka na ng tuluyan, wala nang inom-inom ha.
Bawal na mag-inom. <laughs>
O, ayan, si tatay. So, hindi ko na siya tuluyan na bibitawan kasi baka siya ay ma-force. Pero honestly, sige tay, balansin mo ang katawan mo. Hakbang nga sa akin ng ilang... O, ayan. Hindi ko na siya nahawakan ha. O, sige. Ibig sabihin, nakayanan na niya na balansin ang sarili niya. Sige tay.
Stop na, tata.
Yan, payakap nga. Kumusta ang pakiramdam, tay, nang nakatayo at nakalakad? Ang sarap sa puso pa. Glory to God po. So ito po, the reason nagtitest po kami para po makita po ninyo, ma-prove ninyo sa sarili ninyo kung gaano kagaling ang Synergreen. So this is all enzyme. Wala po kayong ikatakot kahit mag-overdosage po kayo nito. Wala pong overdosage to. Ito po ay enzyme. So that is the power of Synergreen.